Shout out mga katatay. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Binabati ko kayo saan man tayo sulok ng mundo naroroon. Binabati ko kayo ng magandang araw, magandang gabi. Ngayon mga kabindors ay tuloy ang ating mission sa pagtulong doon sa tatlong bata upang makakuha sila ng kanilang mga birth certificate. Ngayon ang araw na nakalaan para puntahan namin doon yung kanilang mga no record sa aming unang pinuntahan. Mga kabindors ay samahan niyo ako at yan, para makita natin ang pag-release ng mga papers. Yan, samahan niyo ako mga kabindors. Yan, shout out mga kabindors, nandito na tayo. Magandang umaga. Uy, Angelo, anong ginagawa mo?
Nag-iinit.
Nag-iinit. Naku, ang usok ano. Talagang mahirap mag-init ng ganyan. Lalo na ngayon tag-ulan eh. Napakahirap magdingas ng gatong. Nandiyan ba sila ate mo? Magandang umaga.
Magandang umaga po.
O ano na ang naka-prepare na yung ano mo?
Opo.
Yung mga dadalhin natin requirement?
Opo. Na ano
Yung ano nila, yung kay Ate Merly sulat.
Sulat po. Okay na po.
Okay na yon?
Opo.
Hindi, di binago mo?
Opo, tapos na po.
Yung kay Meli?
Meron na rin po. Nakalagay na po dito.
Sige, mag ano tayo ano? Ano na Ate Merly? Kumusta yung ano buhay? Nag ano ka na? Nag-inom ka na ng salabat? Ay, di pa. May ano ko. Sige, sandali lang ha. Ano, naubos na yung ano mo, salabat? Meron pa? Wala na, ubos na. Sige ito. Mag-ano ka? Mag-timpla ka dyan. Ilagay mo sa ano yan, kasi ano yan eh. Ilagay mo sa lalagyan, yung garapon na maliit. Meron ka? O, ilagay mo yan sa garapon kasi ano yan. Para kukutsarain mo na lang pag ano, pag magtitimpla ka. Ha?
Chris, ano pa ang problema sa ID ni ano ni
Ano po, yung picture niya lang po, tsaka papalaminate.
wala ba siyang mga dating picture?
Wala po. Kasi yung mga ID po dati, hindi po siya ano, nilalagyan lang ng picture.
Ah,
Ay, nakaano na po talaga yun.
di ba nag-ano siya sa ALS, wala siyang ID doon na binigay?
Wala po.
Wala.
Wala pa po kaming ID. Hindi ko pa po alam kailan yung ID, magkakaroon po kami ng ID.
Ah, hmm. Pero ano naman, tuloy-tuloy naman ang pasok mo doon sa ALS na yon.
Minsan po hindi ako nakakapasok kasi minsan ginagamit ko yung room.
Ah, adi, anuhin mo lang eh, tuloy-tuloy mo na yung pagpasok mo doon para naman ano, magkaroon ka ng kaalaman, di ba?
Hindi po.
Ah, sige, ano mo na lang yan, ano, ipalaminate mo na lang, Mel. At umano ka na rin, mayroon ka na dyan ay ano, picture ng sa cellphone.
Meron.
Meron po.
Ah, sige, sige, yan, eh, ano, pa, ano, para one by one lang. Eh, ano natin dyan. May wheelchair ka dito, Ate Merly, ah. Ayan, oh. Pero hindi mo nagagamit yan kasi ano dito eh, bako-bako eh. No. Nagagamit mo yan, hindi?
Ano?
Yung barya.
Nalaminate? Ha?
Walang barya.
Ipabalik mo doon kay ano?
Wala nga anong barya?
Sa tindahan na.
Wala nga. Nakabukas lang ba yun?
Sa tindahan?
Ate Merly, ano, alis na kami, ano. Kasama ko sila Chris at saka si Miliboy. Ah, dito ko muna, nandito naman si Angelo eh. Meron na si Angelo sinaing. Ah, kumain lang kayo. Meron na, nagbigay na ako pambili ulam doon. Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. Sige, sakay. Ang dyan yan lang tayo sa may ano mo, iglesia lang kasi hindi pwede ito pang highway.
Ano, Chris, okay na?
Ano po, yung kay Meli po, sabi, ano, authorized letter pa rin daw po pala ni Mama. Hindi pa daw po siya pwede kumuha.
Yung dala mong authorized, hindi pwede? Ay,
Kasi po, authorized letter pa rin po galing kay Mama.
Ah, panibago. Ay, saan yung authorized letter mo? Eh, iniwan mo doon? Ay,
Kinukuha po kasi nila.
ay di ang anong gagawin natin ngayon? Pupunta tayo ng Zapote?
Punta na po tayo sa...
Eh, wala man tayo requirement na.
Hindi po, tatanong pa lang po natin kung ano po yung mga requirements dun. Di pa naman po natin ipapasok dun kasi yung iba po natin
Ah? Sige, sige. Sabi CRD, sir. CRD?
Yan, floor.
Ah, ito. Opo. Second floor. Second floor. Civil registered. Yan ang CRD yan.
Ah, so Chris, anong nangyari doon sa ano, sa loob kasi di man pwede doon mag-video?
Ano po, sabi po kasi kailangan pa po nung national ID po namin, tapos baptismal document po namin, tsaka yung ano, formal training po, tapos barangay certificate po na doon po talaga kami nakatira sa Calamba, na taga rito kami.
Hmm.
Tapos yung ano po, kapag yung ginawa na po yung PSA namin, hindi na po magiging apelyido namin sa papa namin, sa mama na lang po namin. Kasi siya na lang po yung pwede mag-fill up.
Hmm. Eh, siguro meron dito, ano, punta tayo doon sa National ID para mag ano, no, meron siguro dito, hanapin natin para makapag ano kayo, makapag fill up.
Oo, parang, oo. Sa Metro po ata eh.
Metro Plaza daw. Hindi dito baka meron.
Sige po.
Ano natin. Sige. Ayan mga kabindors, narito kami sa kuhaan ng National ID upang mag ano, filled up si Chris at saka si Miliboy. Ang hirap talaga pag yan ay late ka na, late registration. Napakahirap na na lakarin yung mga papilis. Ayan mga kabindors, sana maging aral ito na pangyayari sa mga nanay na hindi nag-i-interest na makuha ang kaagad yung kanilang mga sanggol ng ano, birth certificate kaagad-agad. Ito pati si Miliboy mga kabindors ay kumuha na rin ng national ID. Kasi iyan ang requirement mga kabindors doon sa pagkuha nila ng birth certificate. Ayan mga kabindors, kararating namin. Ang oras na kami nakarating mga kabindors, mag alas 3 na. Kasi marami kaming pinuntahan. Pagkagaling namin, nakuha namin yung no record nila Chris at saka ni Miliboy, saka yung kay Angelo, eh nagpunta kami ng City Hall sa, saan ba yun?
Sa Pote po.
Sa Puti. Yan naman, nagtanong kami doon, nag-inquire kami kung anong mga requirement para makakuha na ng birth certificate. Yan ay ano daw, ano pa yun? Baptismal.
Opo, nasabi ko na po kanina.
Oh, baptismal at saka yung national ID.
Opo.
Ayan naman mga kabinors, nagpunta kami doon sa national ID, nakapag-file sila. Silang dalawa lang kasi sila ang may ID. Si ano naman, Angelo ay wala.
Wala.
Ang ano na lang siguro, ang gagawin mo na lang, pag yan ay nag ano ka ng temporary sa national ID, eh, pasok mo na siya. Kailangan mag ano rin siya ng ID, kahit school ID. Ano? Ngayon, paano kaya ang ano doon? Kasi bago ka makakuha ng kayo na dalawa ng ano temporary, dadaan daw muna yung 1 week. Kasi ano pa nila yon, eh, anong tawag doon, ipapile pa nila.
Opo.
Para yung makuha mong temporary, may ano na yon, may picture na. Para ano na, tatanggapin na ng ano yan, ng civil registered. Tapos ano pa ang requirement pa?
Wala na po. Yun lang po, P is yung sa no record, baptismal, school records, tapos yung national ID.
National ID.
Ikaw naman may ano ka, may school record ka, di ba?
Meron po.
Pati si ikaw, Miliboy.
Opo.
Ayan, yan ang ano mo. Ang problema natin si Angelo, nag-stop.
Angelo po kasi ano, yung school, apo, yung school din po sa pangarap kasi ano po, magulo po dun, hindi po sila nagpapapasok ng ano.
Hindi, subukan mo lang na anuhan doon. Kunin mo yung record niya doon, baka nandun pa. Siguro nandun yun kasi doon man siya nag-aral.
Apo.
Eh, para makasabay siya sa pagkuha ninyo. Kayo naman okay na kasi meron naman kayo.
Apo.
Meron na kayong national ID. Nakuha na natin. Ngayon, sa paglalakad-lakad mo, bibigyan kita ng kuan para pamasa-pamasahe mo.
Apo.
Tapos sa ano, kung kukuha ka rin ng ID ni ano, Angelo, ikuha mo na rin kung pwede barangay ID.
Angelo.
Pwede ba yun?
Hindi po eh.
Bawal.
Hindi daw pwede.
15 pa lang po kasi siya.
15 pa lang.
Paano kaya yun kung hindi mahanap yung kanyang ID na ginamit noon? Paano ang gagawin natin doon?
Eh, sige, sikapin mo na lang na ano, mga ano siguro next week pa tayo kasi oo.
Opo, next week po ulit yung sunod na update kasi po mag-antay pa tayo.
Antay pa tayo ng national ID nyo. Saka yung baptismal, sikapin mo.
Opo.
Kasi sabi mo, ano, saan ba kayo nagpabinyag?
Sa ano po, born again po.
Ayan, sa Born Again. Nandoon yung record noon. Makiusap ka doon sa ano na bigyan kayo ng kopya.
Opo.
Di ba kasi kailangan yun. <clears throat> Yan, shout out po Ma'am Liz Danred dito. Nilakad na namin. Pero ano pa, ay yung ano pa lang nakuha namin yung no record.
No record.
Ilusot mo ba yung dilaw na papel?
Nandito.
Ilusot mo lang ng konti. Ayan, ganyan. Ayan. Ayan. Ayan ma'am. Ang problema namin, yung ano, ayan ang mga requirement.
Opo.
Shout out ma'am, salamat po sa iyong pagtulong dito sa mag-iina. Maraming salamat.
Salamat po.
Diyos na lang po ang magbabalik sa iyo ng mas lalo pang biyaya, ma'am. Anong masasabi nyo kay Ma'am Liz Danred?
Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Ayan. Bibigyan ko kayo ng 200 para mayroon kayong pang ano, ikaw Chris, pang ano-ano, yung panglakad-lakad doon sa kuan. Tapos sa susunod na week, malakad na natin ulit itong inyong ng mga birth certificate na.
Opo.
Okay. Thank you, thank you.